So yan, good morning mga ka-junior. So tagal ng CS ko. Naghintay pa ako kasi yung CS ko na drain off ko dito sa subdivision na to sa may mga dito sa condo sa may Quirino. Wala daw dalang ano pera, naiwan yung wallet. So ngayon hinintay ko siguro mga 14 minutes. Ito binigay sa akin bayad. Ito. Ayan o. Puro barya. 167. Ngayon bibilangin ko pa. 40, 50, 60, 70, 80, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. So ayun, kulang pa nga. 2 pesos lang naman, okay na yun. Kaso sayang yung ano oras, 14 minutes. Ito barya, okay lang to, may panukli na ako. Kaso kulang nga lang yung ano binayad. Okay lang yung kulang, 2 pesos lang naman. Ang sayang yung ano 14 minutes na naghihintay. Bali kinomplete ko na, in-screenshot ko na lang. Tatlong booking yung lumabas, isang Patondo Manila, isang pa 168 North Caloocan, tapos isang pa Diliman. So sayang yung pa North Caloocan kasi doon ang way ko 157 sana. So yun, okay lang. Ganun talaga ang buhay. Kailangan lang natin marunong umintindi kahit wala tayong magawa eh. Ganun talaga. So yun lang po mga lods. So yun, share ko lang yung ganitong ano, sitwasyon.